Morning mga Manok Pinas. Ah, dito na naman tayo sa ating munting manukan, ang ating backyard, no? Ah, yung ating mga ginamit na broodcock at saka broodcock, broodstag, eh, nakaka one week na. Paliliguan natin sila ngayon. Yung mga broodcock lang, no? Weekly, weekly ko sila pinapaliguan para presko, tanggal yung kanilang pagod, stress dun sa ano. Ah, isa-isa ko silang pinapaliguan yung ating mga ginagamit. Mamaya tanong nyo sa akin kung bakit, no? Tara, samahan nyo muna ako.
Pag nakapagpapisa ka naman yan,
Number two, Super Sweater, Red Kelso. Number six, Mersims Black Gilmore. Number seven, Bulik Hiraw Black. Ayan, oh.
Di, bulik sweater.
Number two, Super Sweater. Number three, uh, Gray.
Bill.
Number six, uh, Melsims Black Gilmore. Number seven, Bulik Gray.
Bulik. Hatch.
Bulik Has. Tsaka Gray. Makulit talaga si David. Nasaan si David? Ayun, oh. <laughs> Ayun, oh. McLean. At Super Sweater ay nasa kabila. Ito po. Yan, magandang gabi mga kamanok Pinas.
Magandang gabi, magandang gabi. Sa lahat ng ating subscriber, magandang gabi. Mga kamanok Pinas, no? Kanina po eh, pinaliguan natin yung ating mga broodcock and broodstags. May nagtanong mo sa akin, uh, mga kamanok Pinas, no? Uh, bakit po kailangan daw uh, paliguan yung manok? Ako kasi weekly, no? Tinanong niya ako kung bakit. Uh, sa akin lang po, no, based on sa aking experience, no? Weekly ko sila pinapaliguan kasi ano, uh, actually para matanggal yung stress nila. Yun, malaking tulong kasi pagka ano eh, sa similya, pag stress sa manok, pa, medyo mahina kasi ang ano ng similya, no? Pangalawa, presko para sa manok, no? Uh, nakabilad sila daily, tinatali kasi battery type po ako. Pinapaupo ko lang yung manok. Pero minsan sinasama ko sila dun sa scratch pen. Tapos weekly, napansin ko nung weekly, nung una hindi ako weekly nagpapaligo. Actually, hinatapos ko eh. Ngayon, nagtry ako ng weekly. Pagkatapos ko sila paliguan, nag-i-inject ako sa hapon. Then, kinabukasan, masiglang masigla yung ating mga broodcock and broodstag, mga kamanok Pinas, no? Kaya, minintain ko na yon. Tapos, syempre, papakainin niyo pa sila. Na babawasan yung stress nila. Tapos, lumalakas, nagiging presko yung katawan nila. At the same time, minsan ikinakaskas ko rin po yung ating mga broodstock. Kumbaga, parang ini-exercise ko pa rin sila. Ayun, sa tanghali ko naman ho yun ginagawa, mga kamanok Pinas. Malaking tulong ho kasi yung uh, lumalakas yung katawan nila, na-exercise. Kumbaga, yung resistensya nila eh tumatagal. Kumbaga, lumalakas, no? At the same time, syempre, pagka nabasa na hilamusan natin yung manok o napaliguan natin sila, bukod doon sa presko, bukod doon sa ano, yung circulation po ng dugo nila, nanya-neutralize po. Ah, hindi ho sobrang init, oh, di ba? Sobrang init ng klima, tas mainit na mainit na yung katawan ng manok, nanu-neutralize po yun. Nakakatulong po yun sa health ng ating mga broodstock at saka broodstock. At the same time po, nababu- natatanggal po ulit yung mga parasites. Siyempre, pag sumasama sa inahin, although pinaliguan natin yung mga inahin natin, uh, nababawasan po o natatanggal ulit yung mga parasites na uh, nakuha nila habang sila ay nakacord o habang sila ay sinasama natin sa inahin. Diba? Yun ho yung isa kong ano, mini-maintain. Uh, hindi ko lang po alam sa iba. Dati nasubukan ko, uh, tinatapos ko muna eh. Uh, binababad ko sila sa flying pen. So ako ngayon, hindi. Okay na sa akin at least once na makahit siya everyday.
Kasi one is to one naman po ang nangyari sa akin. Meron lang akong uh, one is to two yung aking, ating white kelso mga kamanok Pinas. Pero the rest po is one is to one po ang ginamit ko muna. Kagaya ng ating uh, super gray, ibinalik ko po siya dun sa ating inahin. Napalabas po ako ng pure. Tested ko po kasi yung linyadang yun. Actually, uh, four years to five years na siyang linyada ko. Binalik ko lang dun sa ina. No, sila yung mga natira ko. Pinauro ko po sila. Yun ho yung aking experience dun sa kanila. No? Pa, pinapaliguan ko po. Uh, napipreskuhan yung katawan nila. Natatanggal po ulit yung kanilang uh, mga parasites o yung mga nakuha nila habang sila'y nakacord ng mga insekto, kuto. Ayun po. Nagiging uh, maliwalas po yung kilos nila. Ini-exercise ko rin po, inuulit ko, ini-exercise ko rin siya. Paminsan-minsan, kinakaskas ko po yung ating mga broodstock para po sa circulation ng dugo at lumakas po yung kanilang katawan. Ayun. Yung iba, ah, hindi ko po alam kung pinapaliguan nila o dire-diretso. Kasi kahit naman sa tao, siguro mas maganda yung after mo mag-hit, mga two three days, eh, siyempre, uh, maganda yung naliligo ka rin, di ba? Ligo-ligo rin pag may time. <laughs> Yan po, no? Uh, yung ating mga pinaliguan kanina, ipakita ko po sa inyo yung mga picture nila. Tuyo na po sila, mga mga kamanok Pinas, tuyong-tuyo na po sila, no? Hindi ko na ho inano yung pagpapaligo kasi minsan uh, umiigtas yung ating mga manokis, kumakawala po siya, no? Ngayon, uh, dun po sa ating pahulugan po, uh, next breeding po tayo, mga kamanok Pinas. Uh, next breeding po. Yung unang breed po natin ngayon, uh, tetestingin po muna namin kung ano yung kalalabasan niya. Abangan niyo po yung next breed. Doon po tayo. May mga pure naman din po tayo. May galing doon sa ating mga kilalang breeder. Abangan niyo po. Tapos yung uh, mga kapwa ko po backyard, iniimbitahan ko po kayo, no, na makijoin po sa pagbuo natin ng grupo. Uh, mga kamanok Pinas. Kapag sa ganun ay magkaroon tayo ng grupo, madali po tayo makasali sa mga big time, sa mga big event, makadayo, at sa mga advertisement nila, pwede po tayo. Kapag nagsama-sama ho tayo, eh, mabigat po, mabigat. Kapwa natin mga backyard, no? Maraming maraming salamat din po sa mga subscriber natin. Shoutout po kay Sir Jay Castillo at yung kanyang mga kamag-anak sa Batangas. Uh, maraming maraming salamat po na pumunta kami. Kay Boss Jonathan, ang ating partner po dito sa ating backyard breeding. Maraming salamat po sa tulong. Kay Sir Jay, kapatid niya, salamat po sa suporta. At sa kanilang pamangkin kay Daboy.
Maraming maraming salamat. At sa lahat po ng ating mga subscriber, mga Kamanok Pinas. Uh, sana po may napulot kayo konting tip o konting payo, no? Sa susunod po natin, mga Kamanok Pinas, meron po tayo mga magagandang aral, no? Na sa manok. Base po yan sa aking experience, no? Sa, sa breeding, yan. Tuturo ko sa inyo sa breeding. Sa nag-start ng breeding, ito ho ay aking uh, napansin, no? Ngayon nag-start ako ng breeding. Dati kasi pa isa, dalawang inahin lang. Ngayon nag-start ako ng breeding is ten, ten, twelve. Meron ho akong nagka-problema. Abangan niyo po kung ano yung aking naging problema doon sa ibang nakasalang na inahin. Uh, hindi ho basta-basta, no? Kaya kahit pa paano, inaaral natin siya, yung ating mga experience, mga Kamanok Pinas, eh, wag ho natin isang tabi. Pag-aralan ho natin habang tayo nagbe-breed. Sinishare ko lang po sa inyo yung aking mga natutunan based on my uh, experience ngayon breeding, no? Uh, maraming maraming salamat po sa ating mga subscriber. Sana po uh, may natutunan kayo kahit konting-konti. Abangan niyo po yung ating breeding. Gagamitin po muna natin yon. Sa second breeding po, kompleto na po yun. Mas marami po tayong inahin na gagamitin, mga Kamanok Pinas. Maraming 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 salamat po sa mga subscriber po. Yung mga hindi pa nagsas nagsasubscribe, uh, please subscribe po, mga Kamanok Pinas. Thank you. God bless all.